Ay, kain po tayo. Ang hirap kong ipaliwanag ito. Hindi ko alam kung paano ko gagawin. Ito ay confidential po. Dito sa Edmonton, 2023, 2024, baka etong 2025, marami kasing ano, nagmo-move dito na galing Toronto, any part ng Canada, Vancouver. Kung sino man yung mga nakakakilala sa akin dito sa Edmonton, sa Facebook o kaya kung yung vlog ko na nakikita, ay confidential po ito. Sana wag niyong i-comment kung anong kumpanya ito. Para lang matigil na yung kabulastugan nila. Kasi parang na-hypnotize kami o kaya naloko kami doon sa kinuha naming bahay. Doon nagkaleche-leche yung ano, yung mga credit namin. Tapos niloko kami sa madaling salita. Ito ay homeowners, builders na gumagawa ng mga bahay. Tapos ngayon, may mga ano siya, may mga Pilipina siya na Pilipino na tao na nag-aalok sa mga baguhan dito. Tinatarget nila mga Pilipino halos. Hindi ko sana po ilalabas ito pero mainam na yung ako lang yung ako na yung naloko kasi umabot ng mahigit na 1 milyon yung utang namin. Kasama na lahat doon sa niloan namin na 850 na 28 hectares na lupa, nasagasaan yung mga credit card namin, tapos yung iba pa, may mga student loan pa. Yung inaano ko lang na hindi rin sana kayo maloko. Gawa nung may kakutsaba sila sa bangko na nagpro-proseso din. Ay, nagtataka kayo kung paano kami ano na-approve ng 850,000 doon sa 28 hectares. Napakagaling nilang magsalita. Maraming salamat po. Confidential po ito. Sana yung mga nakakakilala sa akin sa comment, wag niyong iaano po yung kumpanya. Hindi na po kami maghahabol. Ipapasa Diyos na lang namin. Kasi kung naloko man kami, nakakatulog kami ng mahimbing, eh siya baka hindi na siya nakakatulog ngayon sa ginawa sa amin. Pag mamatay siya, ni piso wala siyang madadala. Maraming salamat po. Confidential po ito. Ayan. Please lang po. Huwag niyo po sanang i-comment yung kumpanya niya. Ayan, maraming salamat po ulit.